Ang bahaging ito ay inihandog ng Excellence Rough Dog for Your Pigeons Recovery and Alagang Magaling, Panfredos Enterprises in cooperation with BioResearch. Yo! Welcome back mga kalapatids sa aking YouTube channel, ano, ang Kalapatids Pigeon Loft. So anyway mga kalapatids, bago po ako pumasok ano, at uh, maghanda po sa aking duty, eh, gusto ko po sana kayong i-invite sa aking uh, YouTube channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa aking uh, YouTube channel mga kalapatids, ano, paki-like, subscribe, and share na rin po para po lagi kayong updated sa aking mga ipalalabas na uh, videos. Ano. So mga kalapatids, bago po ako pumasok, ay mag-iiwan po ako sa inyo ng isang uh, magandang tips doon po sa mga sinasabi ng ating mga uh, magigiting na champion, ang Big Three po. So ayan, ang Big Three. So ayan, mag-iiwan po ako sa inyo ng mga video clips para po uh, meron po kayong mapanood at may matutunan sa kanila mga kalapatids, ano? So ayan mga kalapatids, hanggang dito na lang po at ako'y magpapaalam na. See you tomorrow po mga kalapatids at happy flying po sa inyo lahat. Magandang gabi po mga kalapatids. So ayan, maggagabi na po dito. So ayan, night shift, last, last night ko po ngayon mga kalapatids, ano? So ingat-ingat po tayo. Ang inyong pong mga uh, warriors ay lagi nyo pong i-observe every day. So mga kalapatids, hanggang dito na lang po at happy flying po sa may mga race dyan. See you mga kalapatids! Bye-bye!
Ang topic po natin ngayong umaga ay sa road training ng kalapati natin dahil malapit na po ang training.
Marami naguguluhan sa road training na yan, di ba?
Kasi yung mga uh, road training na yan, kanya-kanya diskarte yan. Now what I do, prior to road training, a month before road training, nagpo-post fly na ako. So, uh, kailangan lumipad ang kalapati ko ng what, at least one and a half hour in the morning and one and a half hour in the afternoon bago ko siya i-road training one month before start training. That's very important. Dahil pag hindi nyo napalipad ng one and a half hour yan, wala silang resistensya. When you start with your road training, magkakawalan na sila.
Kasi binababasa ako sa minsan sa mga Facebook na kinokondemn nila yung na dapat daw ba kailangan ba lumipad ng one hour at least ang ibon? For me, yes. Kasi una-una, bago tayo magsimula mag-training, Pag walang resistensya ang ibon natin, ay nako, training pa lang tutukod na yan.
Training pa lang, tutukod na.
So iba yung naka-ready tayo. Talagang, talagang ano tayo, ika nga athlete, ang mga athlete kan eh.
Maraming hobbies nagtatanong sa akin, how come di sila nakakadulo? Uh, ang tanong ko naman sa kanila, gaano katagal lumilipad kalapati ninyo? Sabi nila sa akin, mga fifteen to thirty minutes. That's the reason. So, uh, most of the, uh, pa-, uh, mga players ng P H A, they force fly their birds at least one hour. At least yan. Pero for me, I'll be happy with one and a half hours. Pag kaya pa nila lumipad more than one and a half, let them fly. And I'm sure you have a chance to win the race.
So, prior ng road training natin, kailangan kondisyon ng ibon natin, nagde-deworm tayo, kini-cleansing natin ibon natin. Para doon sa start ng road training natin o training natin sa club, healthy na ibon natin. Napaka-importante talaga yung training
Prior to your first road training, this is my advice. Uh, try to, uh, release it, mga one kilometer lang. Kasi sometimes mga kalapate, hindi sila sanay na sa, sa basket na i-release sila. Sanay sila sa loft. I've done it before na i-training sila ng five, ten kilometers, kilometers kaagad. Pag nirelease, may nawawala. So masanay sila makawala lang muna, then you go on with five, ten, fifteen. Huwag kayo mag-start ng road training na thirty, forty kilometers kaagad, mawawala yung kalapate niyo. Start it gradually, unti-unti lang.
Actually ako sa loft ko, bago magsimula ang road training, one week yan, araw-araw. Kada gabi binabasket ko ibon. Nasa loft lang. This morning, papakawalan ko, pakakawalan namin sa loft lang yan, pag loft fly. Sinasanay ko sila sa basket.
sa basketing.
Dahil once na nag- nag-private training na ako, once hindi sanay ang ibon mo, nagwawala na nagwawala. Isipin mo kahit malapit lang minsan, wala, hilo sila eh. So number one, dapat sanay din sa basket ang ibon natin.
Ang molting ay, uh, yung paglulugon ng kalapate. Pag magandang paglulugon nila, kung magandang feathers nila, uh, mas may chances sila manalo sa races.
Habang nagbe-breed tayo, unti-unti na sila nagbabagsak ng pakpak nila kada clutch. Ngayon, after natin mag-breed, kaya meron tayong off-season, para ipapahinga na natin yung mga breeder natin para mag-molt ulit sila, para pagdating ng susunod na breeding, ready na sila.
Ah, ang molting po, ah, importante talaga dyan, mapabagsak natin yung sa pakpak. Kailangan makumpleto natin. Secondary po, yung sa katawan, ah, madali na lang po natin magagawa yun.
Ang ginagawa ko, pa, pa ano, pinapa, pinapamamolt ko yung ibon, dinadagdagan ko ng barley para mas mabilis sila mag-molt.
Ako, mas importante sa akin talaga during race, katawan. Tapos maglugon. Dahil ang katawan masakit pag lumilipad. Ang pakpak, number nine, number ten, kaya niya ng ibon yan.
Once yung mga inakay, inakyat ko dun sa flyers loft ko at Hanggang gabi, meron silang mga, may ilaw sila. Ah, napapansin ko, mas mabilis sila mag-molt. Mas mabilis silang bumagsak ang mga balahibo at mabilis bumalik ang mga feathers nila.
Mga kalapatids, meron pa isa yung sa feathering na tinatawag. Yan yung gusto nating lumalaban ng kalapati natin, kumpleto ang pakpak. May pa lang, nag-start na ako maggupit. After three weeks, bubunutin ko yung number nine. Then, uh, pagka tumubo na ng mga three-fourth yung number nine, sabay bubunutin ko na yung number ten. So, sakto yan. Pagdating ng July, nag-force fly ako, nine and ten tapos na ako. Sa north ko ginagawa yun kasi medyo napapansin ko sa kulungan ko siguro, sa ventilation ko, medyo mabagal ang north. Ang south naman kasi masyadong mahaba, so hindi ko na kailangan. Pagdating ng December, halos tapos na lahat sila magpalit ng pakpak.
During molting, uh, iwasan natin mag-force fly. Uh, timing lang ninyo na ang molting season hindi pa malapit sa racing season. Dahil pag nagmo-molt ang katawan, masakit sa katawan yon. Pag pinorse fly mo sila, mahirapan sila.
Mas maganda rin minsan one week o two weeks pahinga natin para tuloy-tuloy ang paglaglag ng feather sa katawan. Tama.